Ako nga pala si Axel, pero ang tawag nila sa akin ay Burnok. Ngayong araw, sinamahan ko nga pala si Nanay mamalengke. Ilang araw ko na siya kasing hindi nasasamahan. Matanda na kasi si Nanay, kaya importante may kasama siya. Bumili nga pala kami ng paninda, itlog at saka hotdog. Kaya ayan, pauwi na kami ni Nanay. Ako yung taga-alalay ni Nanay pag tatawid na siya. Buti na lang hindi umulan kasi medyo pangit ang panahon. Inaaya nga ako kanina ng mga kaibigan ko maglaro. Sabi ko, tutulong muna ako sa Nanay Dora ko. Tinulungan kasi ako ni Nanay magluto ng hotdog at itlog. Natutuwa nga ako kasi kahit bata ako, may alam na ako lutuin. May mga araw na matigas ang ulo ko. Kaya pag may pagkakataon, bumabawi din ako. Kaya sa mga batang may magulang pa, sobrang swerte nyo. Kaya ako nagpapasalamat ako kay Nanay Dora at Mami Jerry. Kasi kahit hindi nila ako kadugo, tinuring nila akong parang tunay nilang anak. Kaya salamat po sa pag-aalaga niyo sa akin. Guys, ito nga pala ang aming alagang pusa. Siya nga pala si Burnik. Bigyan natin siya ng pagkain, paborito niya, pansit. Para nga kami magkapatid kasi ako si Burnok, siya si Burnik. Pagkatapos ko siyang pakainin, nagluto na akong paninda namin. Sana lumakas na yung benta ni Nanay kasi magpapasokan na para makabili na kami ng gamit ko sa school. Ayan guys, binigyan ako ni Nanay ng pamerienda, bili tayo ng biskwit. Thank you, Nanay. Habang kumakain ako, lumabas naman yung kaibigan ko si Neneng. Natawa ako sa kanya <laughs> kasi nagulat siya sa akin. Binigyan ko na rin siya ng biskwit kasi ang payat-payat niya. <laughs> Nakita ko nga rin pala si Kuya, sabi niya, fina-follow niya ako. Follow niya rin ako, guys. Salamat!